So ayun guys, paano nga ba mag-load ng ating Surf2Sawa na internet? Yun yung surf2sawa na 700 yung load for 1 month. Yan guys, so paano nga ba mag-load? So ang una nyo gagawin, mag-install lang kayo ng Surfcoins yan. So meron pa tayo sa Coco, bagong boto tayo. <laughs> Surfcoins application, mag-install lang kayo kung gamit nyo is iOS. So punta lang kayo sa App Store. Pagka naman Android, punta lang kayo sa Play Store. So download nyo lang yung ito. Surfcoins yan. Tapos pag na-download nyo na, so tap nyo na. So pagka halimbawa hindi pa nakalagin yung inyong account, tap nyo lang yan. Tapos are you sure you want to log in your different account? So tap nyo lang yung okay. Halimbawa, tap nyo tapos click nyo okay. Enter nyo lang dito yung S2S account number nyo. So sample natin yan, 8777 432187. So iba't iba ang S2S number guys. So ito yung S2S number ng ating luludan. After nyan, tap nyo na yung login. Yan, at may papasok na code. So ito yung number dito. Yan, dito sa ano may papasok na code yan. Ito yung code nandito. So type natin dito yung code na natanggap natin. 6 digit yun, 370937. Yan. Tap nyo yung submit button. At dito yan, enter nyo na yung PIN. So kapag wala pa kayong PIN, lalabas dito is yung create a PIN. So apat lang yon. Halimbawa, mag-create kayo ng 1, 2, 3, 4. So dito, ginawa ko is 1, 2, 3, 4 na PIN yan. Once na mailagin nyo na yung PIN, yan guys. So ito na yung S2S number natin at may balance tayo na 0. Tapos dito yan makikita na information. So ibig sabihin 5/9, so January, February, March, April, May. May 9, so expire na ngayon is 12. May 12, bumoto nga tayo. Yan guys. Tapos once na yan, wala na tayong load, expire na. Ang una nyong gagawin, tap nyo itong top up button. Yan. At dito, so ayan guys, may pamimilian. So pwedeng GCash, pwedeng Maya, at pwedeng QRPH. So select natin Maya. Pwede din GCash or Maya. Select na natin yung Maya, gagamitin natin is Maya. Tapos yung amount is 700. Yan. 700. Tapos gagamitin natin is Maya. Tapos ito makita nyo yung total sa baba. Tap nyo na yung next button. At ayan na nga guys, ito na, may lalabas ng QR code. Ang gawin nyo lang, screenshot nyo lang yan guys sa iPhone, itong volume up at power button. Pag sa Android naman, gamit ang 3 finger slide, pwede din sa button o iba't iba sa Android. So kalimitan naman 3 finger slide down, ganun ang screenshot. So once na lumabas yan at na-screenshot nyo na, so wag mo muna ninyo i-close yung application. Punta na kayo sa Maya application. Yan. Yan, once na nandito na kayo sa Maya, make sure lang na lampas yung balance nyo. So, okay, ang gawin nyo lang is punta lang kayo dito sa may babang pamimilian dito ng tatlo. So, tap nyo yung gitna, yung scan. At dito, select nyo sa baba yung upload QR. Yan. Tapos, select nyo dito yung QR code. Yan. Once na ma-select nyo, yan, automatic na na may scan at yan na, na-detect na. So, makita nyo dito yung information ng inyong wallet at dito sa baba yung amount due. So, 717.50 yung ating babayaran. Tap nyo na yung continue button. At dito yan, confirm payment. Tap nyo na yung pay now button dito sa baba. At payment successful. Okay? Pwede nyo i-view receipt. Yan, natanggap na natin yung confirmation. Ibig sabihin, na-load na siya. So, okay, yan o. Dito sa Surfcoins, payment successful na rin. Ibig sabihin, nag-top up na. Yan, pumasok na. So, back tayo sa homepage. Yan, pumasok na yung 700. Ibig sabihin, na-load na natin or na-top up natin. Ayun guys, yan, kapag na-top up na natin, yung second option natin is yung buy load. Tap nyo lang yung buy load. At dito, yan, kita natin yung balance at yung surf2sawa. Tap nyo yung surf2sawa. At dito may option, slide nyo lang to dali para makita nyo yung 30 days. Tap nyo yung 30 days. At dito makita nyo Super Fiber 36G up to 50 MB. So 700, tap nyo yung 700 dahil yun ang ating ilo-load. Yun lang yung sakop ng ating balance. Tapos tap, pagkatapos nyo, tap nyo ng next button. At dito, tap nyo yung buy load. Yan, load successful na. Tapos tap na natin yung done at refresh nyo lang or automatic mare-refresh yan. Okay, refresh nyo lang para yan automatic na makita nyo 611, kanina is 59 yan. Dahil yan ang bagong expired ng inyong balance sa Surfcoins yan o 0 na. Naload na natin yung Super Fiber 36G. Yan, okay. Ganun lang kadali mag-load ng Surf2sawa gamit ang Surfcoins application sa ating mobile phone. So sana nakatulong itong video na to, at kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay, salamat sa panonood.